Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan, na mga lahat ng mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Palagi pong tandaan na um, isa puso't isipan lamang po at uh, huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong uh, hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong mga ginagawang kabutihan. At pagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, pagkakaloob ko po sa inyong araw na to yung pamamaraan kung ito'y may sakit na material o espiritual na karamdaman po. Uh, sa mga gusto pong matuto pong manggamot, ito na po yung hinihintay niyo po ninyo, ipagkakaloob ko po sa inyo. Uh, napakabisa po itong orasyon po na to. Kumuha ng kalahating tubig na uh, kumuha ng kalahating tubig at ibulong ang orasyong ito sa basong may lamang tubig at painom sa may sakit para malaman po ninyo kung anong sakit niya o uh, material o espiritual na karamdaman po. Kung palagi po kayong dinadala niyo po sa doktor po, hindi gumagaling-galing po yung karamdaman niya po. Ito na po yung pamamaraan po para malaman po niyo kung anong klaseng sakit ang mayroon ng isang tao na inyong uh, kasama sa bahay po o sa mga kon po. Magagamit niyo rin po ito na uh, magagamit po niyo itong uh, panggamot po ito sa taong gusto niyo pong uh, tulungan po. Ayan po.
Screenshot nyo lamang po. Uh, kumuha na isang kalating, kalating tubig at ibulong ang orasyong ito sa basong may lamang tubig at ipainom sa may sakit. Narito po ang orasyon po. Kristak, Ortak, Aminatak, Hokmitak, Aminatak, Hiptak, Ampik, Mebel, Gayem, Jesus, Ismenrael, Pinabaot, Tunik, Manumbaot. At ipainom ang tubig sa may sakit. Kung nagbago ang lasa ng tubig ay espiritual ang karamdaman. Ang lasa ng tubig ay magpapakilala kung anong uring espiritul, espiritong namiminsala sa pasyente po. Ano po. Kung mapakla, halimbawa po kung lasa niya po ay mapakla, diablo po. Kung maalat po ay tao. Kung matamis po ay Diyos po. Malansa, tikbalang. Mapait, barang po. Uh, mabaho, aswang. Uh, maanghang, duwende. Maasim, unano po. Yan po. Uh, ituturo ko po sa inyo para may malaman po ninyo kung palagi nyo pong may karamdaman po isang tao na hindi gumagaling, ipadoktor nyo po hindi gumagaling. Ito na po yung gawa yung pamaraan para alam nyo po kung may namiminsala pong uh, espiritu o mga masamang espiritu na gumagambala sa inyo mga uh, kwan po. Para malaman po ninyo. Dapat po isaulo po ninyo itong orasyon na ito para magamit po nyo sa uh, pasyente nyo po kung manggagamot po kayo. Dapat po ito kung manggagamot po tayo, manggagamot, gusto nyo po talaga manggamot po ay magpuder bakod balabal pundo pa kayo, po kayo para hindi po kayo uh, may protection po kayo sa sarili at di po kayo mabalikan po. Yan po. Uh, screenshot nyo lamang po para mabasa nyo po. Maigi po. Uh, maraming salamat po. Sana po paki-subscribe po, like and share, paki-follow na rin po ang aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po.